Hello guys, good morning, good morning. Update po tayo sa Diwata Pares Overload. Ngayon po ay 2:00 ng madaling araw. Tumayo po ako sa aking kinauupuan para puntahan ang aking e-bike para kunin ang aking coffee. So, ayan po ang aking natunghayan, mga kaibigan, mga ka-vloggers. Ang dami pong tao dito sa Diwata Pares Overload kahit madaling araw na. So, ayan mga kaibigan, hindi ko lubos maisip kung bakit. Pilipilahan po ng mga tao na kahit na madaling araw kain pa rin po sila ng kain. So, ibig sabihin talaga, gusto lang talaga nilang matikman yung Pares Overload ni Diwata. So, sabi ng iba, masarap daw. Pero para sa akin, syempre, nandyan ako nagtatrabaho. So, hindi po naman lagi akong araw-araw kumain ng Pares Overload. Syempre, mataba po. At saka, lechon kawali. Masarap siya, malutong. Pero, nakakaumay pag lagi, di ba? So, minsan ako, nagdadala ako ng ulam para maiwasan po natin yung pagtaas ng ating high cholesterol kapag lagi pong baboy yung ating kinakain. So, paminsan-minsan.
Paminsan-minsan lang ang pagkain namin. So, enjoy kayo mga guys sa pagkain nyo ng Pares at ang Diwata Chicken. Salamat sa patuloy na pagtangkilik nyo ng parisan ni Diwata. Sige. Thank you. Hanggang dito na lang ang aking vlog. Please follow, like and share my YouTube channel. Please subscribe. Thank you so much. God bless us all. Bye! Good luck sa lahat.